Oh, mula sa ANC Head Start interview ni Ms. Karen Davila about the Blue Ribbon chairman being a lawyer sabi po ni Senate President Soto there is no such thing as a rule dapat abogado yun abogado ka nga di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Chuckles <laughs> so useless Unang-una po ako, wala akong ininsinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang ininsinuate noong isang uh, babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po rin yun. Pinipilit po ba nila sina sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito po po sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Joe Francisco, Cheki Verhel, Cheryl Cosim, SP Soto. May suspecha na kami na inedit yung affidavit ng Diskaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is A serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? Unang-una, maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo at uh, magandang umaga sa ating lahat. Kung mapapansin ninyo, ako nang nag-initiate ng uh, uh, presscon na ito kasi alam ko yung marami sa inyo ay sa mga nakakaraang mga araw ay, hindi nila ako ma-interview kasi hindi naman ako talaga nagpa-interview. Ngunit naisip ko na parang yung narrative hindi masyadong uh, nagiging uh, maganda. Gusto ko linawin ng maraming bagay na may kinalaman nga doon sa very short-lived na pangunguna ko sa Blue Ribbon Committee. Halos tatlong uh, investigations lang yung ating natapos at nagkaroon na nga ng development at yun naman ay alam na ninyo. Ngayon dahil nga doon sa mga pangyayari na yan, mayroon akong gustong mga uh, issue na dapat ituwid. Uh, gusto kong unahin yung tungkol dun sa pagkaka-punta uh, nung Bryce Hernandez sa custodial investigation sa Camp Trami. Sapagkat uh, kung alam naman niyo yun ay nasight natin in contempt dahil nga sa tahasang pagsisinungaling niya harap-harapan ipinagkikita na namin sa kanya mga dokumento, pati nga yung ginagamit niyang mga peking uh, IDs na inisyo ng LTO. Pero ganun pa rin ang pagkakatanggi-tanggi niya. Napilitan kami na i-contempt siya at nailagay nga siya sa custody ng ating Sergeant at Arms. Kalaunan po nung ako po ay mapalitan na bilang chairman ng Glory Bond Committee, ay bigla nga pong hiniram yata si Bryce Hernandez ng ating House of Representatives Ngunit nalaman ko na hindi naman siya ibinalik sa dating legal custody na dito nga sa ating Senado. Ang tinatanong ko po sa ating Senate President, uh, naging kondisyon naman ang pagpapahiram niya, yung madalian at ligtas na pagbabalik kay Bryce Hernandez pagkatapos ng hearing. So tinatanong ko lang naman po siya, bakit naman nanatili siya sa custodial center ng Camp Krami? Ang sagot po niya, alam na rin po ninyo, uh, yun ay request ng Speaker ng House of Representatives na sa tingin po namin ay hindi naman yata tama sapagkat ang legal custody nga ay sa Senate. Ang sabi ko ay huwag mesa may sablay doon sapagkat muna yung kondisyon na ibinigay mo hindi tinupad. Pangalawa, kapag gayon ay pinanatili mo sa Quezon City, siya ay na rin sa kanyang declaration, natatakot siya na pag ibinalik siya sa Senado, mga nga nibang buhay niya. Parang binibigyan natin ng credence. Parang pinaniwalaan natin siya. Sa mga katawid, pagka siya ay nagsasalita rito sa Senado, parang Parang hindi siya pinaniniwala. Pag nagsalita siya sa House of Representatives, tiwalang-tiwala ng kanyang sinasabi, puro totoo. Samantalang, puro sa so kasinungalingan din naman ang kanyang sinabi. At uh, nung kami magkaroon nga ng konting hadil nung bumabas sa session hall, sinabi ko sa kanya, Mr. President, dapat naman sana nakonsulta mo naman ako kung siya ay tuluyan mong ilalagak sa pangalaga ng custodial center ng Quezon City. Eh bakit ko naman gagawin? Sabi niya, eh ako naman ang Senate President. Nakalimutan po niya na meron po tayong tuntunin sa Blue Ribbon Committee. Ito po ay nasa Article 6, Section 6, Paragraph C ng rules ng Blue Ribbon Committee. Kailangan po malaman niyo. Ang sinasabi po ron, yung witness na cited in content may be ordered to be detained in such a place as may be designated by the committee alone. Meron pong option doon eh. Or with the concurrence of the Senate President. Sa mga tweed, yun lamang designated place by the committee alone, sapat na yun eh. Kaya ko sinabi, dapat kinonsulta mo ko. Ngayon lang, ang sabi niya, eh, napalitan ka na eh. Bakit, pita, bakit pa ko konsulta? Hindi po eh. Nung kinumit niya sa Quezon City Custodial Center, na monitor ko sa bilyonaryo at sa ibang mga pahayagan, uh, inquirer, uh, mga 2.15, uh, 1.30 to 2.15 p.m. ang nakalagay sa mga dyaryo. For the record, nung ako pa inapalitan is about 5.24 in the afternoon. So ako pa, pa rin, ako pa rin ang chairman. So gusto ko lang linawin yon. Ang pangalawa po rito ay yung aking sulat sa DOJ na bilang nananatiling chairman noon ng ating Gloribon Committee, nirekomenda ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program. Sangayon po sa Republic Act 6981. Kasi po sinasabi rin po sa Section 4 na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation, yung witness po, upon his express consent, ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed. So yun po yung, uh, yung aking ginawa. Ibig sabihin, lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naayon naman sa batas na, naumiiral, umiiral. Provided that the recommendation is approved by the, by the Senate President. Hindi nga po niya inapprove. Kaya po yun ang tinanong ko sa kanya noong September 9 na po yata yun na nagkaroon kami ng session. Uh, o September 10 na po yata yun. Ang sabi niya, kaya hindi niya inapprove, nabasa niya yung sinabi ng SOJ na kinakailangan ng mga diskaya. Uh, ibalik nila yung kanilang nakuhang hindi kanila. Yun ang magiging policy ng DOJ para sa ganoon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the WPP. Nagtaka nga po ako kung bakit ganun ang sinabi ng ating SOJ sapagkat linggo, isang araw bago pasimulan natin yung pangatlong investigation, nagkausap po kami. Pati yung kanyang, uh, assist, uh, kanyang uh, deputy or uh, undersecretary, ang pangalan ay Jojo Cadiz. Nakausap ko yun ng mga ilang araw, siguro biyernes hanggang sabado. Sinasabi ko sa kanya yung uh, maaaring merong lumabas sa mga contractors na kasangkot dito sa aming pag-iimbestiga sapagkat nagpapadala sila ng fillers na maaring may magsabi and they will come into the open. So I was looking at the possibility of granting them provisional, provisional immunity. Ang sabi naman nung uh, Yusek Cadiz, mabuti po kanya i repair ko rin sa ating SOJ. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng linggo, nag-ausap kami personal. At kahasan niyang sinabi sa akin, Pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying, Rimuña, matalikong kaibigan niya, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang uh, sinabi sa akin. Uh, alam mo naman kanya, ang Senado ay uh, kabatakan natin yan, uh, lalong lalo na isinusulong natin yung whistleblowers up. Uh, sige kanya, uh, panindigan natin yan. So matibay po yung aking paniwala, malakas ang aking loob. Kaya sumulat nga ako at inirekomenda ko nga na siya mapas sa ilalim. Itong mag-asabang Diskaya sa Witness Protection Program. So ako'y okay, nalulungkot kung bakit uh, ginawa yon, Nagpahayag na gano'n ng ganun ang ating uh, Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, uh, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice kung bakit niya sinabi yun. Sapagat malinaw naman po sa batas. Ano po, kung titingnan po ninyo yung uh, Section 3 Isama na po ninyo yung Section 10 ng Republic Act 6981. Maliwanag po doon kung ano-ano ang mga requirements na kakailanganin para mapasa ilalim ng Witness Protection Program ang isang witness na nag-apply. Hindi po kasama doon yung restitution na kanyang binabanggit na magbabalik ka pa ng kung ano-ano sa gobyerno. Unang-una -una po, ay eh nasa pag-iimbestiga pa lang po tayo. Eh. Kanino kukunin at paano i-determine yung halaga na ibabalik ng mga diskaya kung sakasakali wala po sa tuntunin ng batas. Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magkukwalify sa uh, witness protection. Iyon pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay naharap nila dito kung sakasakali ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga diskay, meron po kami dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kami mga ledger. Hindi naman nila inahanap kung nasa mga ledges. Dapat yun ang tanongin nila sa mga diskaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil uh, degree by consanguinity or affinity ay nasa uh, threats. Pinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin. Takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa Section 10 ay eh, sinasabi rin ang Walang ibang direct evidence na maglilinks sa mga iba. Kung kakailangan nyo kanyang testimony, isa sa requirement yun eh. Na sila ay, they are not the most guilty. At hindi pa sila na-convict ng criminal involving moral torpitude. So makikita po ninyo rito, yung restitution na sinasabi ng Secretary of Justice, na yun naman ang pinagbasaya ng Senate President, hindi po kasama sa requirements para lang ikaw ay makapag-apply under the Witness Protection Program. Bakit po bumaligtad ang Secretary of Justice? Ngayon po, sinasabi ni Senate President, nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa niyo? Sila po ay nagkusa, ng, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganid, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas. Kung sinasabi nila nagmamadali ako, maaaring nagmamadali ako sapagat yun ang kailangan para sila mailigtas. At sinabi niya roon na nanganganib po yung buhay ko namin dahil sa lumabas po kami na ganito. At bukod doon, bago siya gumawa ng isang sworn statement, minabuti ko para masiguro ko na talagang voluntaryo ang kanyang gagawin sabi ko sa emissary niya, pasulatin mo siya sa akin kahit na handwritten note na talagang voluntary niyang gagawin at kung bakit niya gagawin yun. Nasatisfy ako doon sa kanyang sulat. Kaya sabi ko, sige, sabihin niyo sa kanila, gumawa sila ng sworn statement. Hindi para sa akin na i-judge yung sworn statement. Ito will, be, will, will form part of the proceedings na pagdating ng araw, ito ay gagamitin po ng korte. Mahaba pong proseso ito eh. The Senate President already rendered judgment doon sa sworn statement. Dapat hindi po ganun eh. Wala po kaming karapatan usgahan ang sworn statement ng isang taong gustong magpahayag ng kanilang saloobin. May kinalaman sa pag-iimbestiga nito. At nasa batas po na kinakailang ibigay sapagkat nanganganib nga yung buhay niya sangayon sa kanilang pahay. Nakikita ko rin po sa tahanan nila pinagbababato sila. Alam ko maglalabas sila ng sworn statement, nung ibigay nila sa akin yon gabi ng linggo, nung makuha ko yung sealed envelope. Wala na akong pagkakataon na bigyan ko ng kopya ang aking mga kasama. So dahil magsisimula ng alas 9, doon ko inihayag yung sworn statement. Uh, nagmadali po ako. Ako po, sinasabi ko sa inyo ang katwiran ng dapat magmadali. Yun po yung, ina, ina, yun po yung sinasabi ng batas. Binasi ko po sa batas lahat ang aking ginawa. At iningi po nila at sa aking palagay po ay na, nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan at nakikita ko rin naman kung anong ginagawa ng mga tao sa kanilang sariling tahanan. Hindi po ako pwedeng magbakasakali. kung ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi. Baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayong umagang ito. Alam ko po, alam niya ang uh, tuntunin ng ating uh, mga batas. Iyon po ay sinasaalang-alang ng batas. Hindi po ako naniniwala na hindi nila alam. Babasahin lang po nila yung Republic Act 6981. Nandun po yung mga provision. Sino-sino pwedeng mag-apply? Re ang requirements po, sila po ba'y ba covered ng mga requirements? Sila po ba ay pasok do sa mga requirements? Alam po nila kung papasok o hindi. Uh, hindi ko na kailangang makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, Baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginadjudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng magjudge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka sa yung may pagkukulang ba't niya ginadjudge? Sapagkat alam ko yung mga diskaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo, may mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya itong dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang press conference. Ito po mula sa ANC Head Start. Interview ni Ms. Karen Davila about the Blue Ribbon chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Soto, There is no such thing as a rule, dapat abogado yun abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Chuckles. Nakalagay. So useless. Unang-una po, ako, wala akong ininsinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang ininsinuate noong isang uh, babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po rin niya yun. Pinipilit po ba nila sina sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yun? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito po po sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Job Francisco, Chiki Verhel, Cheryl Cosim, SP Soto may suspecha na kami na inedit yung affidavit ng Biskaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? O, oh, hindi ako pala away eh. Ang gusto ko lang kasi, the processes of the Senate and the integrity of the inquiry will not be compromised. Ang legal custody nasa Senate. Ang kondisyon na binigay ng Senate President ibalik sa Senado. How come nag siya sa request ng Speaker of the House of Representatives? Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate. magko compromise tayo. Ngayon, nung, nung sinabi nila na okay na ba sa'yo, nailagay na lang natin sa Pasay City. Para sa akin, okay na rin. The Senate is under the jurisdiction of Pasay City para lang ma-preserve natin. The semblance of authority of the Senate cannot be compromised in any manner. Iyon lang ang point eh. Ang dami po nilang sinasabi rito eh. Very debut, September 14, 2025, via Twitter. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lakson. Gusto ilan mapalitan na Sino po yung nagsasabi? What are they afraid for? Eh, sino po nagsasabi? Sino po yung natatakot? Bakit po nila sinasabi? Bakit nagmamadali WPP agad dito? Ano ba nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay eh, Senator Lacson, meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ibig ba sabihin, will they investigate the disguises kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao, you have no right to question that sa Blue Ribbon Committee. Kung ano yung pinahayag niya, it is for the court to appreciate that. Pagdating ng, ng tamang panahon. Pero para i-judge mo ito, para i-judge mo na inedit ito, o nagkabayaran dito, Iba na po yung narrative nila. It is not good for the Senate na ganito po yung gagawin nila. Kami po, ako, hindi ako nakikipagkumpara kung sino yung magaling. Kung sino yung gagawa ng tama, yun po yung tama, yun po yung dapat nating gawin. Kahit kailan, hindi po ako nakipagkumpetensa kung pag-uusapan yung pagganap ng tungkulin bilang isang senador.